Mga kalods, may problema ko mga kalods kay gusto na ko bulagan sa akong asawa mga kalods kay sobra na ako kagwapo. Ah. Na imong mga bulagan.
Paghilom na, sige na magtanaw ko.
Na gusto man ko na imong bulagan.
Sige na ba? Ambi na, ambi na.
Nagsilos ka atong batanon. Silosan man ko nimo nga bati man kog nawong langga.
Sige na, bi, ambi na ba? Hmm, hmm, tamok na ay. Ambi na.
Di day ka ba?
Ambi na.
Hmm.
Ambi na ba?
Bulag. Bulag bulag ang di kolor og puti.
Ambi na.
Magputi na tong buhok lang love, gyapon ko nimo lang di na.
Sige na, sige na, ambi na.
Ha!
Ambi na ba?
Love pa ko nimo dili.
Puti na kay balbas. Oh.
Ay sus, puti. Makauyab pa ni labing-sais dong.
Sige na.
Aday, kumpiyansa ka sa kuha. No? Sa ginani lang naong ani mo ni naong og gorilya. <laughs> Daghan pa maibog ani gyapon mga gorilyo oy. Ah, gorilya gyapon oy. <laughs>
Ambi na, ambi na.
Oh, kumpiyansa ka. Apil pa ang mga mads nimo. Kumpiyansa.
Sa ka sa gorilya.
Ah. Ang tanan atik ah, kalods.
Sige na, sige na.